Dahil hindi nakabalik si Koy kasi wala pong nagsauli, ngayon ay gagawa naman tayong panibagong koy. This time ay dalawa na yung ating i-train. Ito si Koy at yung green mamaya na ipapakita ko sa inyo na tinuturuan rin natin ng recall ay ang pangalan naman Tony. Ngayon ay pag-uusapan natin kasi itong dalawa ay tinuturuan ko muna ng basic recall. So ano ba yung purpose nito? At bakit ito kailangan na kailangan? Dapat po talaga mauna na ituro natin yung basic recall bago natin turuan ng iba pang tricks. Kung hindi kasi siya matututo sa basic recall, so mahirapan yung ibon na sundin yung mga pinag-uutos nyo. So kasi wala naman siyang pangalan o hindi natin tinuruan ng basic recall, kapag tinawag natin siya, hindi niya alam yung gagawin niya. So dapat bibigyan natin ng pangalan at i-train muna natin ng basic recall para naman mas madali sa kanya na sundin yung ating mga command o yung ating mga pinag-utos sa ating mga tinitrain na handfeed. Sa katunayan, kagabi ko lang to pinag-train at inulit ko ngayon. So, kung makikita nyo, parang napakadali na lang sa kanya. Although, meron rin naman na paminsan-minsan lumalampas at hindi lumalapit kapag busog na. Pansin ko lang mas magaling ito doon po sa unang handfeed natin na si Koy na hindi na sinauli. Makikita nyo yan mga kaibon sa mga susunod na video natin.